Happy Sunday, mga kaibigan! Sa araw po na ito ay marami tayong ganap. Pero uumpisan po natin sa pagsisimba. So ngayon pong araw na to ay magsisimba tayo at tamang-tama ay birthday ni Farrell. So samahan niyo po kami, mga kaibigan. Yan, nandito na yung aming sasakyan. Dito kami nakatira sa isang apartment at ready na para magsimba. Ayan, ang aking pamilya, sama-sama kami tuwing magsisimba. Salamat sa Diyos sa ganitong opportunity, mga kaibigan, kasi karamihan sa atin ay medyo busy at hindi na nakakatipon-tipon pagka may simba. So ngayon, araw na to ay magsisimba po tayo. Tara, samahan niyo po kami, mga kaibigan. Maaga kaming pumunta ngayon sa simbahan, mga kaibigan, kasi ang tatlo kong mga lalaki, si Daddy, si Farrell at si Kuya ay mag-serve ngayon sa altar. So napaka-espesyal ng araw na to kasi tatlong boys ang aming magsiserve para sa ating Panginoon. At nataon pa na birthday ni Farrell ngayon. So napaka-espesyal ng araw talaga na to. Kaya kailangan naming maaga dahil magpe-prepare pa sila ng kanilang mga sutaa, yung kanilang altar dresses or clothes. Kaya samahan niyo po kami, mga kaibigan. Tatlong boys na magsiserve sa altar. Napakasaya ng puso ko, mga kaibigan, sa ganitong mga pagkakataon kasi bibihira na ang gusto pang mag-serve sa simbahan, lalo na sa ating mga kabataan ngayon. Medyo malayo-layo yung church na pinagsiserve namin dito sa Indonesia kasi meron namang malalapit na churches dito sa aming lugar, kaya lang hindi sila nagmimisa ng English. So yung pinupuntahan namin ay talagang English Mass, meron sila doon, kaya mostly ng mga Pinoy o iba-ibang lahi ay doon nagsisimba kasi meron talaga silang English Mass. And nakaka-proud kasi ang mga nagsiserve doon ay purely or mostly Pinoy. Magsimula sa pare, sa mga commentators, pati na ang mga choirs at mga servers ay karamihan ay mga Pilipino. So eto na po tayo, nandito na tayo sa Don Bosco Church. Ayan na ang entrance ng ating church. Medyo maliit lang siya titingnan pag sa labas, pero pag pumasok ka na ay napakaluwang naman. Ayan, medyo mababa lang ang itsura pero ang ganda sa loob at air condition po, mga kaibigan. So tamang-tama, wala pa, hindi pa nag-uumpisa ang misa at mag-uumpisa pa lang din ang novena.
Ang itsura, wala pang ganong tao sa ngayon. Ayan ang altar, napakaganda din. Ayan, dito ko nga lang to nararanasan, mga kaibigan, sa Pilipinas medyo hindi tayo active doon. So ayan na, nag-umpisa na. Ayan, ang pare po na yan ay si Father Noel at isa ring Pilipino. Ayan. Ayan si Farrell. Ayan, ang aking anak na pangalawa, si Farrell, at ang mga lay ministers na yan. Ayan si Daddy, ayan si Kuya, ayan na. Ang choir natin, mga kaibigan, ngayon ay Don Bosco Choir. Sila po ay binubuo ng mga Filipino at mga Indonesian na mga members. Alam niyo po ba, mga kaibigan, na dito sa Jakarta, pag ikaw po ay magsiserve sa simbahan, ay dadaan ka muna ng mga series of trainings at installation. Last time po nagkaroon ng mga trainings ang mga bata na mga magsiserve sa simbahan. Katulad ng mga babae na tawag nila ay seraphims at ang mga lalaki ay mga altar boys. At suportado pa ng mga magulang. Hindi lang po mga bata ang tinitraining, kundi siniseminar din po pati ang mga magulang. Nakakatuwang panoorin, mga kaibigan, na tuwing may seminar ang mga bata, ang mga magulang ay nagko-contribute para lang sa mga pagkain ng mga bata after the seminar. Ayan. Kaya nakaka-inspire. Sa totoo lang, mga kaibigan, dati ang aming panganay na si Renzo ay ayaw na ayaw talaga niyang mag-serve sa simbahan noon. So, ang daming mga encouragement at prayers ang ginawa namin para mapapayag namin siya. Dahil hangad namin na maging engaged o involved sila sa simbahan. Kahit paano ay yun din ang way namin para makapag pasalamat kami at makapag-serve sa Panginoon sa ganong paraan. And God is good, dininig niya ang panalangin namin. Ngayon, siya na mismo ang nagtatanong sa amin kung magsaserve daw ba siya sa araw na to o sa linggo na ito o kaya kailan siya ulit magsaserve. So parang na mamotivate na siya lalo na mag-serve sa simbahan. Napaka galing talaga ng Panginoon pag siya ang gumawa ng paraan. Kaya ngayon, hindi na namin siya pinipilit. Siya na ang kusang sumasama sa amin.
Kaya sa mga kananay ko dyan, wag po nating sukuan ang ating mga anak. Hindi porket ayaw nilang magsimba o ayaw nilang mag-serve sa simbahan ay hindi na natin kailangan pilitin. I-encourage lang po natin. Hindi naman po natin sa pinipilit sila. Kailangan lang po nila ng encouragement kasi minsan hindi pa talaga nila naiintindihan ang lahat-lahat. So, nasa atin po kung paano natin i-encourage ang ating mga anak. Si Daddy ang trainer ng mga sakristan o ng altar servers namin dito sa Don Bosco Church. Kaya kung makikita nyo po, siya ang madalas na nag-iinsenso pag sa mga special occasions katulad ng Pasko. Ayan, tapos na po ang misa at ito ay blessing na ng mga bata. So lahat ng bata after the mass ay may mga dala-dala na sila, yung mga bata na nagsaseminar para sa First Communion or Holy Communion ay naka-line up at nagpapapirma sa pare. At ang iba naman po ay nagpapabless lang.
Subway! Happy birthday, Papa! Subway! Happy birthday, Kuya Papa!
May tuna.
Yeah. Subway.
Oh, chicks.
I got mine right here.
And for me.
Have a bite naman. Subway. Kuha na natin ang tap.
Wow. Bubbles.
Yan ang birthday. Have a big bite. Ayun. May Subway ka na.
Oh, wait. I don't wash my hands.
Tapos ka na kumain?
Ayan na nga. Okay na nga. Pagkain kasi ng ganito na. At syempre, dahil birthday ni Farrell, tuloy kami sa aming paborito, ang Subway. Ayan, nagiging favorite na nga namin yan at parang nagiging trend na sa amin na mag-Subway kada may birthday. May kamahalan lang, kaya lang dito ang request na kumain ng may birthday, kaya syempre, your wish is our command. Ganyan naman tayo mga kaibigan. Kung kaya rin lang natin na ibigay sa ating mga anak, pag meron lang din, ayan, na ibibigay natin. Pero pag wala, hinay-hinay muna, wag muna. Ayan, maraming salamat sa inyo mga panonood mga kaibigan at sana samahan niyo pa kami ng maraming maraming beses pa sa aming mga vlogs. Hanggang sa muli, maraming salamat at magandang buhay po sa kanilang lahat.